What's up, no, mga kares, no? Good morning sa ating lahat. Magandang magandang araw sa ating lahat, no? At kumusta kayo dyan? So, ngayong araw na to ay susubukan natin kung ilang kilometer bago malubat itong ating ebike kasama ang ating back ride, no, mga kares, no? So, papakita na namin sa inyo, mga kares, at samahan nyo kami. So, meron tayong odo dito ay 67 kilometers na yung takbo natin. Tapos meron tayong full charge, no. Tapos yung ating gagamitin na speed is number 2. Ayan. So ayan lang gagamitin natin speed kasi may back ride tayo ngayon. So samahan nyo kami, mga kares, kung saan tayo abutin yung ating full charge na dito sa ebike natin. So let's go. Ito na, mga kares. Gumanda na yung daan dito, hindi katulad dati. Kasi yung daan dito dati, rough road. Ngayon, makikita nyo naman, no, ang ganda na ng daan. Dati, grabe. Puro rough road yung madadaanan mo dito. Ngayon, pinataas na, maganda na. Fresh na fresh yung hangin. Woo! Let's go, e-bike! Ayun. Dito yan eh. Dati, sobrang baba yan dito. Wala, mayroon na pa rin dito ano. Meron na yung daanan papunta dito. Wow, ang ganda.
Yo, Mount Arayat. So yun mga kares, no, takbo natin is naka 5 kilometers na tayo mga kares. Ayan. So ganyan talaga yung bar niya mga kares, ay naglalaro talaga yan. So simula nung una, ganyan din ako. Nagugulat din ako bakit nagbabawas, pero naglalaro talaga yung bar niya. Dito maganda na rin yung daan dito.
Kanina mga kares, yung mga bata nakita niyo kanina, doon nakaupo sa gitna. Alam niyo may sasakyan kanina, ayaw pa rin na tumabi. Doon pa rin sa gitna na umuupo.
Humingi pala sila ng ano, limos.
Kaya pala doon nakaupo kasi humingi pala sila ng ano, aginaldo.
Limos.
Ay, mga bata niya.
Ang kotse niya.
Kawawa yung mga bahay dito. Kasi simula nung naglahar, ganyan na, bumaba yung bahay, tumaas yung daan. Kasi sa lahar kasi, yung kailan yun, Han? Oo, nung paglahar nung 1991 doon. Nakikita nyo may mga bahay, puro na ano, mababa ano. Kaya kawawa yung mga bahay. Halos matatabunan na. Ano, pader oh, kalahati na yung pader na yan.
Ayun, dati na. Kalahati. Tinaas na lang yung gobyerno na.
Kaya nga eh. So yun mga guys, no, naka 12 kilometers na yung takbo natin. Simula nung nandun tayo sa bahay. Ito yung bar ng ano natin. So di pa rin nalubat, naka 12 kilometers na tayo mga kares. Diretso kami sa papalengke ngayon mga kares. Titingin tayo ng mga ano doon, ulam. Naka ano na tayo. Naka 14 kilometers na tayo mga kares. So medyo okay pa yung ano natin, e-bike natin.
Saan kaya? Ito pa?
Lalay.
Brad, paano ini-start yung mga electric bike pag ganyan? Pag in-on mo,
At diretso yan, sir. Katulad nito.
oo.
Yan, tapos i-click mo lang yung ganyan.
Tapos, okay na yan.
Tapos may nakalagay na P, pindutin mo lang yung RD isang beses.
Eh, pag nakita mo, oo. Ah, isang pindot ng RD.
Ayan.
Kasi may nakabit sa akin, P1. Ayaw niyang mag-ano.
O, pindutin mo lang yung RD tapos nakalagay na ready.
Ah, basta pindutin mo yung RD, no?
Apo.
Tapos makikita mo na yung ready.
Opo. Basta may nakalagay na ready, diretso na po.
Okay na yan. Nagagamit na, no? Pwede mo nang ganun na, no?
Opo.
Salamat, salamat.
Sige pa.
Kaya pala, ano, naganon ko na, meron ng ano, hindi ko pa ma-start. Yung pala,
Tatanong si sir kung paano daw i-start yung ating electric bike. Nakabili siyang e-bike. Kaso lang sa kanya, pag i-start daw niya, pag on daw niya ng susi niya, may nakalagay na P1. So di niya alam kung saan napipindutin. So sinabi ko, doon lang sa RD, doon mapipindot na. Pag may nakakitang ready, so yun na. Ready na yun to under. Yan. So ayan no, mga karas no, finally. So nainda na yung ano natin, yung tinakbo natin kanina. So meron tayong tatlong bar. So dalawang bar lang yung nabawas sa atin dito mga kares. So simula nung odo natin kanina ay 67, so ngayon ay 83 na. So ang tinakbo natin is 16 kilometer. Ayan, 16. So may dalawang bar pa yung nabawas ng mga kares no. So ayan. Sa dalawang bar is 16 kilometer. Layo na rin yung tinakbo ng ating e-bike no. So ayan. So sa mga gustong bumili nito mga kares, sulit din. So pwede na rin to sa pang-araw-araw na gagamitin natin ng mga kares. Goods, 16 kilometers, 2 bars lang yung nabawas. May OBR ka pa nun ha. So lalong lalo na kung ikaw lang mag-isa, 'di ba? Medyo malayo-layo pa yun. So ayan. So hanggang dito na lang yung vlog natin ng mga kares no. At maraming maraming salamat sa solid supporters natin dyan. At sa mga silent viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa inyo. At hanggang dito na lang. See you next time. Bye bye.